May bibilad nga pala ako. Kakalimutan ko pa. Ano muna? Bibilad ko nga pala ang aking mahiwagang kamyas. Hmm. Ang mahiwaga akong kamyas. Wala na, inan na.
Hmm?
Tagdun, yung kinancel na.
Ano? Ha?
Kinancel.
Alin?
Yung nag-ano, cancel na lang daw.
Yung una?
Kala ko sa akin tatawag, kinuha mo sa akin number.
Hindi nga, nagpaano nga siya, nagpa-verified ulit siya ng number eh.
Oo.
Nakalimutan ko number mo, hindi akin na lang. Hindi naman basta tumawag. Mahal naman tiga ngayon ng puta.
Mahal talaga. Magkano ngayon yan?
forty-three?
forty-three.
Ano na, fifty-five na daw.
Ah, fifty-three yan.
Ano, forty-three nga.
forty-three. Hindi magiging forty-five yan. Mahal na mantika, guys.
Ito fifty.
Mahal na mantika.
fifty na to.
fifty na. Pamahal na pamahal talaga. Ayan, oh. Oh, malapit nang maano. Malapit nang matuyo, ano, mga idol, oh. Oh. Oh, layo natin para hindi para makita ninyo, oh, di ba? Galing yan diyan, oh. Oh. Galing dito. Yan. Oh. Ito kayo pupunta sa bahay ko, ha. Ito lang ang bahay ko. May kamyas, may niyog. May niyog, may dalawang niyog, may ganitong pakpaklawin ng halaman. Sino ang bibili ng pakpak ng lawin? Sa Kabunggambilya. Hmm. Yan, oh. Oh. Yan na. Nag-text uli sa akin, nag-text uli yung ano, yung ano ay. Hmm, yan. Oh. Ng kamyas. No? Ay. Yan. Ito ang snake plant na tubig lang, sa tubig lang na ano, nabubuhay, oh. Oh, tubig lang. Snake plant. Okay, maraming pong salamat sa inyong lahat. Shout out sa iyo, scammer.